Sulod mas kubra. Hala ka. Giaway. Ay, kubra.
A few moments later.
Hey guys, welcome to my vlog. Okay, welcome sa atong Jay Cobztv. Please subscribe. Away damang. Ye, away na damang.
Ah,
Kumbati.
Bakpak kagabi.
For today's video, fighting with the Mangski. Yan, laban na ng mga galing do. Usok in damang ron, guys. Ah, magkano yung pusta dito?
Eh.
<laughs> Pilay pusta ni? Pilay, pilay ko na to ni.
Ayan kagabi no?
Namatay lagi na mo along.
Energy oy.
No, ala na impact so na lagi na.
Walang energy oy kay kaganina putusaling sila kol.
Putusan na sila.
Ganina.
Yan, namatay na kagabin lagi.
Apa tabla sila oy. Apa
Eh, ikaw na lang, ipahuway.
Abo.
Isa, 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 atong one minute. Biya na, oy.
Apa ka niya ko loy?
Pakan?
Na.
Laban na
Mo po gani. Din sa din sa din.
Sama, sama, sama.
Napiyang siya.
Ano, napiang, napiang?
Pakan.
Ala, napakan po. Da, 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 si. Iba, iba to, no, iba to. Inatas sa to ang YouTube channel.
Ipa-away to ni. Ipa-away to ni din.
Please subscribe our YouTube channel. Tak, pak, pak, bang. Uy, uy. Tira lang.
Inya, inya.
Nyara, nyara. Tingnan mo na kasi may subscribe to our YouTube channel, guys, no? Oh, paki-support sa for more video damang uso ngayon sa ano, aming lugar. Ipatay naman na lang, ipusan na na lang. Huwag na impatso naman siguro na. Tut turut tut. <laughs> Gisulod sa botelya kay wala na. Nagluya. <laughs> Ito lang ang kanaba daw. Kura energy tank. <laughs> Titirit, tit, titirit. Titirit. Ano masabi niyo sa ating video? Please,
Subscribe.
If you like this video, please like and share and don't forget to subscribe.
Bakal ko daw.
And for more video, please subscribe. Jay Cobztv. Thank you. Wa pa 3 minutes.
Oh.
Buto to 3 minutes for ating first mini vlog. Yan, yan, yan.
Ay, ayaw ko, ayaw ko ah. Ayaw ko ba?
Tut, tut, tut. May 1K subscriber na tayo, no? Almost 1K na tayo.
Tulog ko eh. Ako na din, kinatulog pa ato din. Tulog pa yung mga din ah. Lasing, <laughs> taway.
Ganda na.
Si Taguro, natulog.
<laughs> Tulog siguro. Wala nga, tulog siguro. Tulog to, wala, oh, wala na. Lalo, tik, tik. Picture na to, picture. <laughs> Gisulod sa Bix, ang isa sa Cobra. Da, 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 da. Ang isa sa Cobra. Da, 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 ang gisulod sa Cobra ni. La! Nganong nagsulod sa Cobra? Hala ka! Giaway! Ay, Cobra dahil mga katudla. Na, na nga, oy.